Kinukulang mag-ano sa albularyo.
Jollibee Kiddie Meal, Jollibee Kiddie Meal, burger ya.
Nandito po tayo ngayon sa Jollibee! Yay!
Birthday celebrant, birthday.
Nakikita niyo po, ang mga batang sugapa, mga batang takim, mga batang hindi makapagpigil.
Magtuga pa sa pagkain. Puta, huwag mo sasama,
Hindi!
Naisama ka na nga eh.
Manager, manager, manager.
Papahamak mo pa ako. Yeah, Jollibee! Si Jollibee! Ayaw pala si Jollibee!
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 Jollibee! Jollibee! Jollibee!
Yay!
Jollibee!
Oh, picture, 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 picture!
Jollibee! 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 Jollibee!
Ay, ako naman, ako naman! Ako naman, ako naman!
Jollibee! Jollibee!
Jollibee!
Jollibee!
Oh, galing ng Jollibee nagalaw.
Ay, what?
Tuloy-tuloy yung sa Bubble Gang, napanood mo yung papalabas mo mamaya.
Pare po.
Sa Bubble Gang.
Yan, nababasa niyo po, Jollibee! Yay!
Mga, mga batang sugapa.
Andyan.
Suga. Mga batang.
Matagal naman nagsisimula yun.
Mga batang sugapa. Mga batang sugapa sa pagkain.
Lalo-lalo na to. Late nang dumating, siya pang nagre-reklamo. Aba, anong sinabi? Bitin ako sa kanin, uy, Kiora.
Para, para nagbantayan na.
Yan na.
Jeffrey Abuyan.
Ano po masasabi niyo?
Para nagbantayan.
At nandito po ang mga giveaway. Hey, Patrick! At nandito po ang mga giveaway. <laughs> O, kanina to?
Okay.
Ito, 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 giveaway.
Oh, ay, hindi yan masarap pa naman.
Okay. Fresh na fresh. Ha? Hindi ka ito sinasama.
Sila po ang mga bata, <laughs> may nakayon si Jollibee.
<laughs> Sila po ang mga bata ngayon lang nakakain sa Jollibee! Yeah! <laughs> Si Kevin! Kevin Cosme!
Eh, mo, sponsor si si ano, si Jollibee, oh.
Ito po ang Jo- Jollibee!
Oh, Jollibee!
<laughs>
Bigger Jollibee, nandun ba si Bigger Jollibee? Jollibee! Pare, pare, maabot ko ito.
Ah, sige pare na. Ah, ah, magkano pare? Magkano ang bayad?
Pare, five!
Five pesos pare. Bayaran ko na lang mamaya. Thank you pare. Pag binubuksan mo. Tara.
Wala na.
Uy, kayo ba?
Dota, Dota!
Para may bukas pa.
Ka naman, Chris.
Ito. Bukas pa doon.
Kasya yun, kasya.
Oo.
Wala pang mga ano-ano, mga, ka- mga college.
Wala doon, isan lang doon ang ano eh. Mag-uusap na ako doon.
Ay, hindi pa.
Attention to our dearest customer, Jollibee!
Okay. Siya, sila po, mga bata ngayon lang nakakain sa Jollibee!
Jollibee! Jollibee!
Jollibee!
Jollibee!
Jollibee! Jollibee!
Yay!
Jollibee!
To our loyal customer.
Mga patay ko! Sarap ng panuntok.
Sarap Jollibee!
Happy birthday! Happy birthday! Tenenenen, tenen, tenenenen, tenen.
Birthday, Jollibee!
Happy birthday! Happy birthday! Tenenenen, tenen, tenenenen, tenen. Happy birthday! Happy birthday!
Ano to?
Tenenenen.
Project?
Hindi ka kita diyo.
Solid na solid sa mga Mag-hindi nga ito ng bird.
Bulog yan, ano, buong buo doon sa misla eh. Hindi ko puta ka na.
Magkakahati pa kayo.
Hindi nung...
Hati dito agad.
Pucha, founder, yung project.
Ano na ka founder?
Baliktad ah, tangay kayong ah. Oh, paano ba yun?
Happy birthday!
Kami negra, gusto na ako.
Happy birthday!
Gusto na
Tenenenen, tenen, tenenenen, tenen. Happy birthday! Happy birthday! Tenenenen, tenen, tenen. Okay, mga kids, sayawan na! Oh, Tutoy! Ay, mahihain si Tutoy. Happy birthday! Happy birthday! Tenenenen, tenen, tenenenen, tenen. Happy birthday! Happy birthday! Tenenenen, tenen, tenenenen, tenen. Happy birthday! Happy birthday! Tenenenen, tenen, tenenenen, tenen.
Ba't may wine? Kulay pink, ano yan?
Cheers! Sabi ni Cherry. Cherry Honor. <laughs> Lola! Lola!
Si Chong yun, si Chong.
Mano po? Mano po?
Ano po?
Mamayat na si Lola.
Aray ko. Oh, naririnig niya ba?
Oh! The Thrasher! Kevin! Ang batang Thrasher!
Dali kami naman magsasayaw eh.
Kami,
Ikaw lang. Yo, parang hindi kilala. Kami yung backstage.
Five minutes na eh.